Mga igsoon, welcome na usab dinhi sa atong YouTube channel live, ang God's Good News Channel. Og aniya ka andito tayo ngayon sa ikaapat na linggo ng Kwaresma, Marso 13, sa araw ng Miyerkules. At ang mabuting balita ayon sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 5, versikulo 17 hanggang 30. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga Hudiyo, "Ang aking amay patuloy sa paggawa at gayon din ako." Lalong pinagsikapan ng mga Hudiyo na patayin siya, sapagkat nilabag na niya ang batas tungkol sa araw ng pamamahinga, ay sinasabi pa niyang ang Diyos ang kaniyang ama, at sa gayoy ipinapantay ang sarili sa Diyos. Kaya't sinabi sa kanila ni Jesus, "Dapat ninyong malaman na walang ginagawa ang anak sa kanyang sarili lamang. Ang ginagawa lamang niya'y ang nakikita niyang ginagawa ng Ama. Ang ginagawa ng Ama ay siya ring ginagawa ng anak, sapagkat minamahal ng Ama ang anak at ipinakikita sa anak ang lahat ng ginagawa niya. At higit pa sa mga ito ang mga gawang ipakikita sa kanya ng Ama at manggigilalas kayo. Kung paanong binubuhay ng Ama ang mga patay, gayon din naman bubuhayin ng anak ang sino mang nais niyang buhayin. Ang Ama ang may kapangyarihang magbigay buhay, at ang anak ay binigyan niya ng kapangyarihang magbigay buhay. Binigyan din siya ng kapangyarihang humatol sapagkat siya ang anak ng tao. Huwag ninyo itong pagtakhan sapagkat darating ang oras na marinig ng mga patay ang kanyang tinig. Sila'y muling mabubuhay at lalabas sa kinalilibingan nila. Lahat ng gumawa ng mabuti ay pagkakalooban ng buhay na walang hanggan, at lahat ng masama ay parurusahan.
Wala akong ginagawa sa sarili ko lamang. Humahatol ako ayon sa sinasabi sa akin ng Ama, kaya't matuwid ang hatol ko. Hindi ang sarili kong kalooban ang aking sinusunod, kundi ang kalooban ng nagsugo sa akin. Mga kapatid, ang Ebanghelyo sa ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoon Hesukristo. Muli po, magandang gabi sa inyong lahat at tayo pa rin ay andito sa ikaapat na linggo ng Kwaresma bilang paghahanda. Ihahanda rin natin ang ating mga sarili sa upang sa ganun ating i-embrace ang season of Lent, no? At tayo po ay makapagnilay sa ating sarili, pagnilayan natin ang ating buhay, lalong-lalo na sa pang-araw-araw nating buhay, no? So sa atin pong pagbasa ngayon ayon sa Ebanghelyo ni San Juan, ganoon na lamang din ang mga Hudiyo na ganoon na lamang ang kanilang galit kay Jesus dahil nga hindi tanggap si Jesus sa mga Hudiyo. Dahil para sa kanila ay ang Diyos Ama lamang ang kanilang tagapagligtas, wala nang iba. Kaya noong naririnig nila ang mga salita ni Jesus, para bagang nabagabag ang kanilang mga buhay, no? Dahil kilala nila si Jesus na anak ni Maria at Jose, no? Bakit ganito na lamang ang sasabihin niya? Kalapastanganan sa mga Hudiyo ang mga sinasabi ni Jesus dahil para sa kanila parang pinapantay ni Jesus ang Diyos. Ganoon pa man, si Jesus naman talaga ay totoong Diyos at totoong tao ayon sa ating pananampalataya, no? Para sa kanila, Si Jesus ay ordinaryong tao lamang, kagaya rin sa paniniwala ng ilan sa ating mga kapatid na ibang sekta na si Jesus ay tao lamang. Yes, si Jesus ay nung siya ay pinadala ng kanyang ama dito sa lupa, nagkatawang tao si Jesus. Subalit ang kanyang pagkakatawang tao, nung siya ay namuhay bilang tao, hindi niya ipinagsigawan sa lahat ng tao sa mundo na siya ay Diyos. Dapat hindi naman niya sinabi na, "Oh, ako ang Diyos. Kayo ay magsiserve sa akin." Hindi po, hindi niya ipinagsigawan sa buong mundo, no? Ang mananampalataya ang makaka-recognize kung sino talaga si Jesus. Dahil nga siya ay nagkatawang tao, naturalmente, bago pa man siya nagkatawang tao, ano siya? Ano ang kanyang kalagayan? No? At siya ay kinikilala natin na siya ang bugtong na anak ng Diyos. So, ibig sabihin, Diyos ang kanyang pinagmulan. Diyos ang kanyang pinagmulan, galing siya sa Ama, at siya ay anak ng bugtong, bugtong na anak ng Diyos. So, naturalmente, siya ay Diyos din. Pero hindi, nung siya ay nakipamuhay sa atin dito sa mundo, nung siya ay nabuhay dito sa lupa, na gaya ng sinabi ko, ay hindi niya pinagsigawan sa lahat ng mga Hudyo na siya ay Diyos. Pero ang mga Hudyo, kalapastanganan sa kanila dahil nga hindi siya tanggap sa kaniyang bayan. No? Dahil ang mga Hudyo ay naniniwala na ang Diyos ay walang iba kundi ang Diyos Ama lamang. So wala na silang hinihintay pang Mesiyas o propeta man na magpapakilalang Diyos. So, ganoon na lamang po ang galit nila kay Jesus. At dito sa ating ebanghelyo Ang sabi pa dito ay, lalong pinagsikapan ng mga Hudyo na patayin siya. Ganoon na lamang ang kanilang galit kay Jesus. Lalong pinagsikapan ng mga Hudyo na patayin siya sapagkat nilabag na niya ang batas tungkol sa araw ng pamamahinga. Ay sinasabi pa niyang ang Diyos ang kaniyang Ama at sa gayoy ipinapantay ang sarili sa Diyos. So, yun po ang pagkaintindi ng mga Hudyo. So wala naman pong problema dahil talaga naman si Jesus ay bugtong na anak ng Diyos. Siya ay ipinadala ng Ama dito sa lupa. Nang sa ganon tayong mga tao ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Dahil kay Jesus tayo ay nabigyan ng pagkakataon na maibalik tayong muli sa piling ng Diyos. Ganoon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Binigay pa rin ng Diyos Ama ang kanyang bugtong na anak upang tayo'y magbalik loob sa Kanya. Sa ating buhay pananampalataya, sikapin nating sumunod kay Jesus sa kanyang mga turo. Patuloy tayong magtitiwala na si Jesus ay anak ng Diyos, bugtong na anak ng Diyos, Diyos na nagkatawang tao. Ibinigay ng Diyos Ama dito sa lupa upang tayo ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya mga ginigiliw ko mga kapatid, pagsikapan nating mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Kung anuman ang kagustuhan ni Jesus ay atin pong sundin. Dahil yan po ang kalugod-lugod at ang kagustuhan ng Ama na tayo ay maglalakbay kasama niya. No? At lakasan pa natin ang ating pananampalataya na sa anumang hirap ng buhay, huwag nating kakalimutan na si Jesus ay laging kapiling natin. Tayo ay magpapatuloy sa ating paniniwala na si Jesus ay Diyos, si Jesus din ay tao. Na nagkatawang tao si Jesus. Upang atin siyang mararamdaman, makakasama, na Dahil sa paniniwala ng mga Hudyo ay hindi sila naniniwala na si Jesus ay galing sa Diyos. Kaya kalapastanganan sa kanila. Katulad ganoon na lamang ang kanilang galit kay Jesus nung pinakilala ni Jesus ang kaniyang buhay. Ang sabi niya, ang aking ama ay patuloy sa paggawa at ganun din ako. Lalong pinagsikapan ng mga Hudiyo na patayin siya sapagkat nilabag niya ang batas tungkol sa araw ng pamamahinga. Itong mga Hudiyo ay talagang strict, napaka-strict nila sa kanilang law, sa kanilang batas. Kaya't sinabi sa kanila ni Jesus, dapat ninyong malaman na walang ginagawa ang anak sa kanyang sarili lamang. Ang ginagawa lamang niya ay ang nakikita niyang ginagawa ng Ama. Ang ginagawa ng Ama ay siya ring ginagawa ng anak, sapagkat minamahal ng Ama ang anak. So, kung tayo nga, ganoon na lamang din ang ating nararamdaman sa ating mga biological father natin. No? Ganoon na lang tayo rin kamahal ng ating mga magulang. Kaya't ayaw ng ating mga magulang na tayo ay mapasama. No? Tayo ay kanilang ginagabayan. Ganoon din ang Ama. Ganoon din ang Diyos Ama. Kaya nga, ganoon na lang ang pag-ibig ng Diyos sa tao, ibinigay talaga niya ang kanyang bugtong na anak para sa atin. Sa ganon, tayo ay makamtan natin ang buhay na walang hanggan na ipinangako ng Panginoon para sa atin. Muli, marami pong salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa aking YouTube channel na ang layunin lamang po ay maipalaganap ang salita ng Diyos. Marami pong salamat. Ako po si Brother Ruel Mawas ng Sons of Saint Anne at nagsasabing Ave Maria, Gratia Plena. Bye-bye.